Well, yung pagiging matapang naman, I think, is very subjective, right? Anyone can say may gagawin kang isang aspeto, may sasabihin kang isang aspeto. One can see it na matapang, one can see it na pinaglalaban kung ano yung mahal mo, di ba? Huhugot tayo dito ngayon, di ba? Parang lang yan pag-ibig, di ba? Kung may mahal kang bagay, mahal natin ang Pilipinas, mahal ng presidente ang Pilipinas. Uh, you have to protect what you love, what you own. At kung may nang bubuli sa'yo, sabi nga ng colleagues natin, di ba? May mang-aagaw, syempre, lalo, lalo ng mga babae dito, alam niyo, lalabas yung katapangan niyo, di ba? But you fight for what is yours, and that's what the president is doing. Uh, pinaglalaban niya ang sa atin, at pinapakita niya kung gaano kamahal, ka, gaano niya kamahal ang Pilipinas. And so, kung ang stance po ng Honorable Senator ay matapang, that's his own uh, opinion. Uh, personally, I think tama na paglaban dapat ang sa atin, ang mahal nating Pilipinas. You know.